17 araw mula nang huling makita si Patrolman Aaron Blas noong July 14 sa kanilang training sites sa Philex Mines. Hanggang ngayon, wala pa ring bakas sa kanyang kinaroroonan at kinalalagyan. Malaking hamon daw sa search and rescue operation ang pabugso-bugsong buhos ng ulan at malakas na hangin. Mula sa 50 square kilometer radius, mas pinalawak na ng mga otoridad ang lugar ng paghahanap.
Rinummuardan kadagiti boundary. Oo. Santo kua, haanko nga ammo no ania nga talaga ti panti kua ta dagiti met pupulis gamin ti rinummuar-rummuaran ti boundary na eh. So, isu, kasla isuda amin ti in charge na kami, ti ikukuami lang ngay no agbirbiro kami diay ti critical areas, isu met i-search mi. Bareng no baka napan idiay ayan ti naunog nga falls, no natennag idiay nangato nga daraas, kasdiay isu ti maysa nga pagrescuean mi met.
Continuous naman yung search and rescue, ma'am. Kaso lang, ang isang problema, itong weather condition sa area.
Opo.
Yun yung isang nagpapahirap sa mga kwan, mga rescuers.
Bilang parte naman ng kinasanayang kultura, magsasagawa ng ritwal ang pamilya ni Patrolman Blas bukas sa pag-asang agarang mahanap ito.
Kasi kung sila daw yung mga ganyan na ano, yung engkanto, talagang wala kang makikita sa bahay. Meron pa rin, ma'am. Meron pa rin posibilidad na ganon. Sa totoo lang, merong pupunta rito na magre-ritual uli. Mamaya, bukas siguro, ma'am. Oo. Ay, gagawin namin yun. Susundin din namin yun. Kasi anong malay natin?
Ayun.
Sila talaga yung ano, kasi wala pang lead eh. Yun nga ang mahirap, ma'am. Wala kaming ma-pinpoint o wala man lang, hindi ko alam kung may lead na ang investigation ng PNP, pero siyempre hindi pa rin nila makuan din yan, ma-confirm kung ano kasi yun nga, blind din sila.
Buo pa rin naman ang pag-asa ng pamilya ni Blas na buhay itong makakauwi at makakabalik sa kanilang pamilya. Nananawagan din sila sa posibleng may impormasyon sa kinaroroonan ng patrolman na agad mag-report sa mga otoridad. Vanessa Bugtong, RNG News.